Bumalik ako kasi wala nang daanan doon. Mukhang kailangan natin pumasok sa hotel na to para maka-access tayo doon sa overpass. Pasok tayo dito kasi yung mga hotel dito, connected yan mga kainags, ano? Yung mga exit, mga entrance. Kaya kailangan natin siguro pumasok dito. Pasok muna tayo rito. Yan, yan ang exit mga kainags, ano? Oh. <laughs> Yan. So ito na, ito na. Eh ganun pa rin eh. Ah, sa taas dapat. Sa taas ako dapat pupunta. Para makapunta ako doon. Eh ground floor pa rin to. Balik tayo. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan. Dito, dito, dito mga kainags, ano? Exit. Yan. Tayo. Yun. Sabi ko na nga ba eh, no? Dito tayo ngayon. Parang gusto pa pumunta roon ah. Pero wag na, dito na tayo. Pagod na ako eh. Wynn Hotel. Yan. So dyan tayo kanina galing sa baba, ano? Nasa overpass na tayo ngayon mga kainags, kung napapansin nyo. Yan. Oh, di ba? Tapos excited na ako makakain ng ano, no? Gordon Ramsay Burger. Tingnan natin. Ah, wag natin tingnan, pupuntahan talaga natin. Kakain tayo mga kainags, ano? Gutom na ako eh. Asan ba yung... Ah, dito pala yung salamin ko. Hinubad ko yung salamin ko eh. <laughs> Kasi madilim sa loob eh. Yan, dito tayo, dito tayo. Dito tayo ngayon. Nako po, ganda. Yan. Gagawin natin, diretso tayo doon pag ganun. Saan ba? Tama ba? Ah, hindi, pabalik pala tayo pag ganun. Pag ganun. So gagawin natin, gaganon muna tayo, kuha tayong overpass, pabalik. Pag ganun, balik tayo pag ganun. Uy, parang gusto ko talagang kumuha ng ticket dito. Paano kaya makakuha ng ticket dito? Gusto ko kumuha ng ticket dyan eh. <laughs> Manyakis eh, no? <laughs> Bihira. Tayo, tayo. Yan. Ayos. Let's go, let's go, let's go, let's go. Las Vegas, Nevada. Yan, doon tayo tatawid. Sa overpass, baba natin. Ganon tayo. Tatawid pa tayo sa isang overpass din. Sige, okay lang yan. O, diba? At least naipapasyal ko kayo. Napasyal din natin tong Las Vegas Boulevard. Layo pa rin tong Las Vegas Boulevard. Hanggang doon yata to, no? Tingnan natin, no? Ang ganda ng kulay ng mga hagdanan doon, no? Gusto kong tingnan. No? Tapos, <laughs> nakakatuwa yung mga double deck na, ano, no? Na bus. <laughs> Tingnan natin.
Ayan, dito tayo, pag ganun. Tapos gusto kong pumasok sa Wynn Hotel. Gusto kong pumasok dyan sa Wynn Hotel, mga kainags, ano? Kahit makapasok man lang tayo. Makapasok man lang tayo dyan, masayang-masaya na ako. Sobrang saya ko na. Ayan. Wow. Yun. Sana, ano no, basta hindi, subukan ko makapasok dyan. Ngayon din. Hindi pwedeng hindi. Ora mismo. Yan. Tara, tara. Let's go, let's go. Tayo. Yan. Uy, daming mga entertainer dito ah. Mukhang okay rito ah. Ayos ah. Oh, nako. Dito tayo. Yan. Uy, si Bryan Adams, oh, idol oh.
I was on hold. My lady.
Yan, tapos bababa tayo dito. Baba tayo dito. Pero papasok ako rito, hindi pwedeng hindi ako papasok dito. Hindi ako papayag. Bah. Eh, hindi na tayo makakabalik dito kasi iba naman yung pupuntahan natin sa mga susunod na tour natin, travel natin. Kailangan makapasok ko sa Wynn Hotel na to dahil ito isang sikat na hotel dito sa Las Vegas, mga kainags, ano. 'Di ba? Tama ba sinabi ko, 'di ba? Yan. Wynn and Casino Shopping Entrance. Ah, dito hindi naman tayo magsha-shopping. Saan ba? Tingnan muna natin ito. Pasok muna tayo dito sa ano, sa Wynn Hotel. Dito tayo. Yan. Ayos, ayos. Wynn Hotel. Asan kaya entrance ito? Tingnan natin. Ayun. Wynn Valet Registration. Tingnan natin doon. Pasok tayo doon. Ba, hindi ako papayag na hindi ako makapasok. Sobrang sikat na itong hotel na to eh. Kahit na hindi tayo makatulog dito, at least mapasukan lang natin. Diba? Tingnan natin dito. Yan, dito tayo. Dito tayo. Ah, ito. Dito yata yung ano eh. Ah, saan ba yung entrance nito? Puntahan natin to, pasukin natin. Hindi pwedeng hindi. <laughs> Hindi pwedeng hindi. Ayan mga kainags, oh, Wynn Hotel, oh. Nandito sa Wynn Hotel, no? Wow. Kita nyo naman, no? Nahimas-himas ko rin. <laughs> Pasok tayo dito sa Wynn Hotel mga kainags. Nako, ang ganda pala rito. Kita nyo, red carpet oh. Ganda ng hotel na to mga kainags. Ibang klase. Oh my gulay. Wow. Ganda. Ganda lang oh. Oh. <laughs> Hindi naman tayo magpapare-register dito eh. At least makapasok lang. Masabi ko lang na nakapasok na tayo ng Wynn Hotel, no? Ah, kita nyo, no? Ganda, grabe oh. Ibang klase. Nakakatuwa. Nakakatuwa. <laughs> At least nakapasok na ako sa Wynn Hotel. Naku, gaganda ng mga ano rito. Mga tunay kaya to? Ah, tunay. Tunay nga, oh, ganda oh. Ito, tunay, tunay, siguro tunay ito, no? Ito, tunay siguro to. Sarap, gaganda ng halaman. Grabe, oh. Mga halaman, mga kainags, grabe, nakaka-inlove. Nako, si Mahal Arena, maiinggit nito rito ngayon, oh. Ito yung mga gusto kong halaman, oh. Gaganda, grabe. Yung pag-aalaga pa lang sa mga halaman na to, sobrang mahal na, mga kainags, no? Kita nyo naman, oh. Tunay talaga, tunay ito, mga tunay na mga halaman to. Tunay na mga halaman yan. Gaganda ng bulaklak, oh, grabe, parang orchids yan. Orchids din siguro to. Tunay kaya to? Hindi mukhang tunay kasi ano, medyo nalalanta, ano? Ewan ko lang ha, pwede kayo mag-comment mga kainags, ano? Kung tunay itong mga halaman na to. Yung hawakan, baka mapagalitan tayo. Baka <laughs> masabunutan tayo rito. Pero ang ganda, ganda rito. Tsaka mga mayayaman yung mga nandito, mga kainags. Ano, ba't ba ako nandito? Hindi ako bagay dito eh. <laughs> Kumbaga eh, squatter napunta rito, pambihira. Ang ganda lang, nagandahan lang ako eh, no? Yan, pati dito, gaganda oh. Mga halaman. Madami nagpapapicture dito. Kita nyo naman, gusto ko rin magpa-picture dito, kaya lang. Sige, papipicture muna ako sandali lang ha. Ayan mga kainags, ano, nandito nga tayo sa Wynn, oh. Wynn, oh, di ba? Ayan, oh, Wynn Las Vegas, oh, di ba? Confirm mga kainags, ano, confirm, nakapasok na tayo sa Wynn Las Vegas. Tuwan-tuwa naman si Mokong, ano, bira. O tara, labas na tayo. Okay na ako rito. Wow, Materiales Fuertes, mga kainags, oh. Okay na ako rito, ayos na. Nakapasok na ako. May pagmamalaki ko na. <laughs> Ang babaw. Yan. Ay, nakapasok din. Nakahimas-himas din. Nahimas-himas din natin yung... Ito, himasin din natin to. Mahimas natin to. Nako po, nahimas. Parang nakuryente pa yata ako. Parang sabing, boy, bawal mo hawakan yan. <laughs> Nakuryente ako, parang may static. Parang bawal hawakan ng mga ano, mga salat sa kabuhayan. Mga kapos sa <laughs> kabuhayan, ano, mga lasang asin. Bawal yata hawakan. Grabe, ang ganda ng sasakyan na to. Panalo. Nakakatuwa. Parang nakakamangha. Yeah. <laughs> Suot muna ako sa salamin. Amoy marijuana. Amoy chonky. Chonky. Baka hindi pa ako makarating ng bahay natin dito. Sabog na sabog na ako. <laughs> <laughs> Awira, no? Kaya masyado lang tayo nag-i-enjoy mga kainags, ano? Enjoy lang tayo rito sa ating pinapasyalan. Yan. Talaga naman, nakalain mo nga naman, ano. Oh, ganda ng kuha natin, no? Talagang hindi siya against the light. Yung light ang against sa sunlight, yun. <laughs> Patawa eh, no? Hindi naman nakakatawa. Ay, hera. Ay, nako. Yan. O, diba? So, hindi ko na pwedeng iharap ang camera ron kasi baka hindi nyo rin makita. Ayan na naman kayo, sabihin nyo na magsasawa na naman kayo sa mukha ko. <laughs> Kasi pagka hinarap ko dyan, oh, parang medyo ano eh, no? Ah, hindi, iba pala ang GoPro, no? Iba yung lens ng GoPro. Malupit, malupit. O, ayan. Pero nakita nyo na to kanina eh. Yan, pero ganito na lang muna. Sa mukha ko na lang muna ilalagay mga kainags, ano? Yan. <laughs> Tapos puntahan natin yung may mga magbabangka doon kanina sa hotel na yung Venetian yata. Tapos kain tayo sa Gordon Foods. Ah, Gordon Foods, sa Gordon Ramsay, Ramsay Gordon. Yan, tapos ano, medyo, nako, naka yellow bar na yung ano ko, no, yung aking battery. So, tatlong battery ang dala ko. Nagamit ko na yung dalawa. Pangatlo na to. Eh baka maubusan tayo ng battery. Stop na tayo sa pagbablog natin sa GoPro natin, ano. Pero tingnan natin kung okay pa yung cellphone natin gamitin. Baka hindi, baka puno pa rin, puno na rin yung ano, yung ano niya. Ano ba yun? Basta yun. <laughs> Yung GB. Yan, dito tayo ngayon mga kainags, ano. Akyat tayo ganon. Pag ganon tayo, baba tayo dun sa dulo. Let's go, let's go. Dito tayo. Yan. Ayan, Palazzo. Palazzo Hotel. Ba, anong sinisilip nila rito? May mga sinisilip sila rito. Ano ba meron dito? Ano ba meron dito? Ah, ayun, ganda no. Grabe, ang ganda oh. Huh? Huh? Kita nyo? Ganda, no? Wow. Ganda. So tara. Alis na tayo dyan. At least nakita na natin. Medyo nagtitipid tayo sa battery ngayon. <laughs> Let's go, let's go. Kailangan umabot yung battery natin sa Ramsay Gordon para <laughs> maka-experience naman tayo na nakakain tayo sa ano, Ramsay Gordon. Gutom na talaga eh. Bubulbulol na, hindi alam ang sasabihin eh. Ay, pagod ako. Naubos ko yung tubig kanina na binili natin. Umihi ako doon sa mga ano, sa mga hotel na napuntahan natin, ano. Ngayon nauhaw uli ako. Eh grabe ba naman yung ginawa natin paglalakad, no? Tapos ang init pa. Tapos napagod din bunganga ko. Ah, pero anyway, ito ganda naman to. Parang antigo na tong ano, no?
Ingay ng mga sasakyan, no? Yeah. Yeah. Tayo. Pagod na ako mga kainags, ano? Pero okay lang yan. Sabi ko nga sa inyo, enjoy lang natin eh. Yan. <clears throat> Tayo. <laughs> Sabi ganun eh, no? Ayan, no? Las Vegas Boulevard. Yan yung sikat na daanan dito sa Las Vegas mga kainags, ano? Kung saan eh dumadaan tayo ngayon. Eh, para maging sikat din tayo. <laughs> Hindi, matagal na tayong sikat eh. Sikat na sikat na yung ulo ko, matagal na. Bihira naman, no? <laughs> Patawang mo ko gagina. Ay, nako, kita nyo naman mga kainags, nako. Pwede ko na tanggalin yung salamin ko rito. Yan, di ba? Ayos na ayos. Tapos nako, dami nating taong mga nakakasalubong ngayon, ano? Tsaka medyo, anong oras na ba ngayon? Ngayon masarap maglakad mga kainags, ano? Ngayon ay, anong oras na ba? Nako, 4:26 ng hapon dito sa Las Vegas. Kasagsagan ng mga taong lumalabas dahil maganda. Yan, palaso. Yan, mga harapan natin. Kailangan ko na lang magsuot ng salamin. At masilaw. Yun, gwapong-gwapo. <laughs> Ay, nako po. Nanunuyo na yung labi ko rito, no? Tsaka gutom na ako mga kainags, ano? Pero hindi naman ako nagsisisi na kung bakit nagugutom ako or bakit ako lakad na lakad, kasi gusto ko talagang masulit yung pagpunta natin dito sa Las Vegas. Sulit na sulit. Ilang beses ko nang inuulit yan sa mga vlog natin na gusto ko masulit talaga. Hindi naman ako magsasalita mga kainags, ano? Tingnan nyo na lang muna yung mga views natin. Yan.
Yeah.
Laway ko na lang inilulunok ko eh.
So ito na mga kainags, ano? Ito na yung sinasabi ko sa inyo na may mga namamangka. Ayan, oh. Ah, diba? Linaw ng tubig, ano? Para siyang nasa ano talaga, no? Yung, ano ba, Italy? Di ba? Oh. Merong ano yan, merong ano, merong may bayad yan mga kainags, ano? May bayad yan. Merong bayad yan. Para sa mga turista talaga. Pero okay naman, sulit naman kung napapansin nyo. Sulit na sulit. Ayan, ah. Tapos doon pala yung ano, doon magsisimula. Tapos alam ko, ikot ka pa doon eh. Doon sa dulo, parang iikot-ikot ko pa yun. Ang labas mo doon, ano. Dito tayo. Tingin tayo rito. Ayan. Sarap parang swimming pool. Ang sarap maligo, ano. Kita nyo, oh. Di ba? Sarap maligo, ano. Ito, tingnan natin. Ay, dito na tayo. Ay, baka pwede akong uminom ng tubig dito, no? <laughs> Pwede akong uminom ng tubig dito. Uhaw na uhaw na talaga ako. Pambihira. Ay, ayan, ayan, ayan. May lumusot tayo, no? Doon sila galing, ano? Lumusot dito. Ayan. Tapos meron nakitang fountain dyan. Pwede tayong kumuha ng tubig siguro. No? Gaganyan ang gagawin ko. <laughs> Mabasa lang yung labi. Ay, ito. Oh. Ayan, oh. Wow. Grabe. Ang tao. O, di ba? Whew. Kaya papapicture muna ako. Ha, tawid tayo, tawid. Whew. Tsaka rito. Ayan, oh. Parang gusto ko muna ng tubig, ah. Nauhaw na ako, eh. <laughs> Uy, ito, mga kainags, maganda to, maganda, maganda. Tingnan nyo, ah. O, yung mga entertainer, ayan, oh. Yung mga entertainer, nako, nanghaharas, oh. Oh, ayan, oh, ayan, oh. Yan. Yan, oh. Ano yan? Talagang anuhin ka niya, pipilitin ka niya, may lalagay sa'yo. Pag pumayag ka, sisingilin ka niyan, mga kainags, ano. Kaya pagka medyo inaano ka, <laughs> eh, mapapabayad ka ng mahal. Mahal daw yun, eh.
Increase the odds. Use your
Ayun pa, mga kainags, ano.
machine and should you lose, your odds reimbursing your account $20 in player payback free play To get you started, you'll earn $20 in player payback 20 lost.
<laughs> Sayang. Parang gusto kong bumalik, ah. <laughs> Ang ganda. <laughs> Ayan, nako. Mukhang malapit na tayo sa Gordon, ano ah. Ramsay, ah. Ang daming tao, oh. Daming tao, okay dito. Gusto ko rito, gusto ko rito. Gusto ko yung gantong crowd, namimiss ko sa Pilipinas. Yan.
Siksikan ng konti. Oh, may ahas oh. Meron siyang dalang ahas. Nako, ito, tingnan mo.
What are you recording over here?
No, no.
Yep.
<laughs> I'm looking for someone.
That's okay. We're going to embarrass you while you're looking.
No, thank you.
It'll be super fast.
Oh, no, thank you.
Don't you worry.
Thank you. I'm hungry. Yeah. <laughs> Sabi sa inyo eh. Napakaganda kong lalaki, mga kainags, ano? Hinabol-habol ako. Teka muna at baka kinakapakapa ko yung mga wallet ko at baka <laughs> kanya, napakagandang lalaki natin. Hinahabol tayo ng mga chika babes, mga kainags. Ano? Tsaka magagandang babae yung mga naghahabol sa atin. Sabi sa inyo, hindi ko na kailangan ipaliwanag dyan. Kitang-kita nyo naman, di ba? <laughs> Bihira. Ay, nako. Gutom lang yan. Ay, ito pa isa, oh. Yan. Oh, meron naman dito para sa mga babae naman. Meron dito. Para sa mga babae, mga kainags, ano? Yan, oh. Di ba? Para sa mga babae naman. O, yan, para pair, di ba? Nanunuyo na yung labi ko. Ah. Parami na ng parami ang tao ngayon. Top, ano to? <laughs> Thank you. Yan yung mga nagbibigay na yon. Parang, hindi ko alam, strip. Parang sa strip yata yun, no? Strip bar, ganon. Hindi ko alam eh. Ah, ito, dito na tayo sa ano, sa Gordon Ramsay Burger. Pasok tayo. Subukan natin kumain. Sana kaya ng budget natin, ano. Hindi kaya yan, mga kainags, ano. Kaya yan. <laughs> Bihira. Yan, dami lang tao natin eh. Marami lang tao. Oh, ganda ng ano nito, oh. Wow. Pasok muna ako rito mga isang dali lang ha. Yan, burger. Pasok lang ako sandali. Ayan, dito na tayo sa loob mga kainags, ano? Burger. Magche-check-in na lang tayo. Ayan, dito. In-order natin ay itong Hell's Kitchen Burger. Yan oh. Yan. Kita niyo yan? Oh, ito na mga kainags, kakain na tayo, no? Nako. Makakain na tayo ng Gordon Ramsay Burger.